Yeah boy, ito yung breeder natin ng H B Red Cali. Solid oh. Cali talaga. Strain to. Ayan oh. So yan yung laman ng mga black box. Ayan. Yo, what's up mga buddy? Balik ulit tayo. So ayan si Danny Blue. Si Danny Blue na naglinis. <laughs> Wala? Shoutout sa taga Digos. Dodigos. Ayan yun yung kapitan nila doon. Si Danny Blue. <laughs> Kap! So ito, nilinisan natin to para lagyan natin ng H B Red Cowley mga buddy. Kasi marami <laughs> tayong try doon sa black box. And kukunin natin yan today. So before that, pakita muna natin yung breeder. Syempre. Teka, balikan ko kayo. Dito tayo mga buddy. So ang daming anak. You know, daming pro yun. Kita nyo yan? So papakita natin yung breeder natin before tayo magsimulang maglipatan ng isda. Ayan siya. Ah, nanganak na pala to. Kaya pala ang daming anak dito. Then yung pares niya na male. Tingnan natin, andito. Ito ba yun? Yes, ito yun. Ano pa tayo? Ito pa isa. Shucks. So, ay, baka mahulog na naman tong ating patong natin dito para mas makita niyo ng maayos. Try natin. Yan. Tapos videohan natin to mga buddy. Pakita ko sa inyo. Yeah boy, ito yung breeder natin ng H B Red Cali. Solid oh. Cali talaga. Hmm? Zoom pa natin. Oh. Tingnan yung female. Oh, di ba? Ito yung male oh. Kauling-kauli oh. Pogi. Ito oh, pogi ito oh.
My God! So, uli natin to mga fry. May mga fry din dito ng H B Red. You know. Balikan ko kayo mga buddy. See ya! So, papatubigan muna natin to mga buddy. Dito natin ilalagay yung mga fry ng H B Red, yung sobrang liit pa. Tapos yung medyo malaki-laki na is dito sa dalawang ref tub. Ayan o. So, balikan ko kayo mamaya mga buddy pag napuno na natin to ng tubig. So, yung gamit nating stock water dito sa drum. Ayan. Ayan. Nakastock na yan na napakatagal. Siguro mag three weeks na yan yung tubig. So, safe na yan lagyan ng isda. So, ayan, balikan ko kayo mamaya mga buddy pag napuno na itong lalagyan. Saka tayo maglipat ng mga isda. See ya! So, eto na buddy yung tubig. Pinalitan natin kasi yung isda dito na si Matay. Ilipat natin dito. Ayan o. Oh. Di natin natansya. Namatay yung mga isda. Sayang, mali ko din naman kasi di ko pinalitan ng nilagyan ng lumang tubig yung kalahati. So ito, dinagyan natin ng kalahating luma, kalahating bago. Same as dito sa dalawa. Tapos ilipat na lang natin itong halaman dito sa kabila. Ayan. Para meron sila ditong halaman. Tapos ilipat na natin yung isda dito sa tub. So, sa atong basket. So, lang sa basket. Adrio? Tanong. Palawag sa ko linis. Himpi lang sa. So, kunin natin ito lahat ng halaman dito tayo kukuha ng isda. Kaya dyan ito yung botahan tanong. Linuay lang na dan. Ito yung H B Red natin mga buddy. And sobrang dami ng fry dito. Yun yung ililipat natin sa ref tub. Ito. Yung mga sobrang maliliit pa talaga is dun sa planggana. Same yan dito mga buddy, marami ding fry. Ayan o. Dito din. Tapos i-reset natin tong black box para fresh na naman yung kanilang tubig. Ayan, maraming fry. So, kunin lahat natin tong halaman para mas, mas mabilis mahuli yung mga fry na H B Red. Let's go. Batang, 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 patong, patong, patong.
Hindi natin itong mga halaman mga buddy. Ate mo, dako na sibot. Ang green. Ada. Hello, gabi. Ayan mga buddy, ang daming halaman. Para dito muna natin ilalagay para pwede pa natin gamitin mamaya. Ah, ayan kasi pagtaguan ng mga fry natin. Sobrang dumi na kasi nito mga buddy, oh. Kita nyo? Halos hindi na makita yung isda. Ayan, so balikan ko kayo mamaya mga buddy pag naayos na natin to dito. See ya! So ayan mga buddy, natanggal na natin lahat ng halaman. So ito yung laman ng ating tubs. So puro H B red to mga buddy, and papakita ko sa inyo yung mga andito. So hindi ko to masyadong ginagalaw dito mga buddy kasi gino-grow out ko lang sila, pero halo-halo na kasi to, male tsaka female. Pero dito halo-halo na, crossbreed ah. Halo, pure strain to. Ayan oh. So yan yung laman ng mga black box. Ayan. Nilagay ko sila dito ng juvenile size. Tapos ayan na sila, ganun na sa kalaki ngayon. Since hindi naman to pang show mga buddy, okay lang paghaluin sila. And then ayan na sila oh. Ganda. Madami. So lahat ng malalaki i-transfer natin, tapos yung mga maliliit ilagay na natin dun sa red tab. So simulan na natin mga buddy, let's go. Simulan na natin manghuli ng pwede nating ilipat. Nainahin mo natin itong mga medyo malalaki na para pogi naman ito. Hmm, bata ba pero ang pogi na. Mm. Ito yung mga una nating ililipat. Medyo may kalakihan na para boosted sila doon. Dami oh. Oh, diba? Nasa isang tab pa lang yan mga buddy. May mga malalaki na. Ah. So, dami oh.
Crowded na pala sila dito, hindi ko lang napansin. Nayaan ko lang kasi ito dito na lumaki. Akala ko walang fry. Pero yun nga, madami na pala sila. Kailangan na silang ilipat. Kasi yung iba dito baka mabansot, sayang. Pogi pa naman yung itsura. Ayan, so balikan ko kayo mga buddy pag na-transfer na natin lahat. See you! So ito ba yung mga napili natin medyo malalaki na. So unahin na natin to. Uy, H B Red. Ayan siya. Diba? Tapos dito natin ilalagay yung mga maliliit. At yung pinakamaliit andito. Sus, kakalagay lang, may dahon na agad. Ayan, balikan ko kayo. So, ayan mga buddy, balik tayo.
Karon to uy. Oh.
Ito na. Ay, patingin. Baby.
Pwede na diri oh.
Oh.
Ano lang.
So, kinuha na ni Danny Blue doon na tab. Ito na yung laman nila. Dami, di ba? Bata pa lang mga buddy. Tapos dito, hindi ko pa nakuha yung mga breeder. Meron pa dito sa kabila. Sasaypunin muna natin to para safe ang ating mga alaga. At ito naman yung nakuha nating fry na sobrang dami. O, diba? Yan. Gagawin natin dito is re-reset natin tong apat na tabs. Tapos pipiliin natin yung mga magaganda yung
Ang dako ay dako bimbi. Ano dako? Ay dako green.
itsura
Ano na problema mo?
para dito na lang sila i-grow out sa ating black box. So, balikan ko kayo mga buddy. See ya! So, eto na mga buddy yung mga fry na nakuha natin. And hihimayin natin to, depende sa laki. Meron talagang sobrang liit dito mga buddy. At yung sobrang liit, kailangan natin ilipat sa planggana. Oo, kita nyo na yung mga sobrang maliliit na hindi ko makuha. So, kukuha tayo ng ibang lalagyan para dito sa sobrang maliliit. Teka lang mga buddy, balikan ko kayo. So, ayan, nilipat natin sa malal- malaki-laking lalagyan mga buddy. Kasi nahirapan akong himayin pag sobrang liit. Yan yung mga maliliit oh. Lipat na natin. Malalaki dito.
Yan, yung mga hindi pa masyadong nakakalangoy ng maayos. Dito siya sa kabila. Ayan, ito yung mga sobrang maliliit talaga. Ay, dami oh. Ang liit. So medyo malalaki dito na sa kabila. Ayan. H B Red. Kauli. Ito ang pinaka uh, mahirap na part, yung pag-harvest. Yung pagpili ng mga similya. Kasi kailangan mo talaga silang himayin. So, ayan. Balikan ko kayo mga buddy pag nalipat na natin dito sa Reptab. See ya! So, eto na mga buddy. Nalipat na natin dito yung mga medyo malaki-laki. Ayan. Tapos dito yung mga hindi pa kalakihan. And ito yung mga maliliit. Ilagay na natin dito sa planggana. So, dito na yan sila lalaki. Ay! Tira pa. So, di pa tayo tapos kasi madami pa talaga dong kukunin. And unahin na lang na muna natin to. So, balikan ko kayo pag na-okay na lahat mga buddy. See ya! So, dito na naman tayo mga buddy. So, tapos na dun, tapos na tayo dun sa, ka, sa kabila. And marami ditong mga fry. Ayan o. Oh. Na lumaki na dito sa planggana. So, pakita natin yung breeder dito ha. <clears throat> Kunin muna natin tong ating viewing tank. Iyan. Kita ko lang yung breeder dito. Ayan siya oh. Ito. Ito yung kanina. Pinakita ko na ata ito kanina eh. Ito yung breeder natin. Na female. Ito naman yung male.
So, yan yung breeder natin mga buddy dito. Solid, di ba? So, dyan lang yan siya. And yung gagawin natin dito is kukunin lang natin yung mga fry ng H B Red. Kasi meron dito sa kabila, oh. Dami din. Kita nyo, oh. Pwede na nga ito ilipat eh. Mamaya, unahin muna natin dito. Kasi may mga maliliit talaga dito. Ayan. So, balikan ko kayo mga buddy kasi hindi ko makita. Kailangan ng flashlight. See ya! So, eto na mga buddy. Ang liliit pa pala ng fry dito. Ito yung nakuha ko dito na mga fry. And ito yung naubos ko na. At ito yung mga fry nila. Tapos yung mga malalaki, lagay natin doon sa ref. Tapos yung mga maliliit, lagay natin dyan sa planggana. Tapos dito na naman tayo sa kabila. Sobrang dami ng fry ng H B Red mga buddy. Kasi ngayon lang ako nagka-time na kunin yung mga fry nila. Kasi sobrang dami din kasi ng lalagyan ng breeders natin. Isa dito, pangalawa, tapos yung apat doon. Tapos meron pa ako dito sa, may anim pa ako dito na puro breeders ng H B Red Cowley natin. Kaya sobrang dami ng paanak. Ngayon, ngayon naman, uh, palakihin natin ng hanggang sa mag-juvenile size. Saka tayo mag-select. Yung mga maselect natin, lalagay natin dun sa taas, sa second floor. And then, doon natin i-groom para pangbenta. Hindi naman kasi ito ma-show mga buddy. And for keeps lang. Kukunin na lang natin yung pinaka the best na itsura nila. Yung cowley talaga, yung pinakita ko na breeder. Ganun yung ikikip natin. And kailangan ko ng madami para maging stable talaga yung itsura nila. Same as sa wild red. Kuha tayo ng mga magagandang batch, bagong batch ng breeders. Tapos yun yung papadamihin natin. So, I think hindi ko na papahabain yung video. Baka isingit ko na lang to sa susunod na video kasi sobrang haba na ng video natin ngayon. And, ayan. Don't forget to like, share, and subscribe mga buddy. And mag-comment kayo dyan sa baba para sa may chance, may chance kayo manalo ng one pair na groomable breeder. Yun lang. Bye! Peace out!